Naman.
Hello mga brad at sis, ito brad oh.
May mga kumakarating ng Capiz, pinaplano niyo na yung budol ko.
Uh, bagong pisa brad, one day old na brad.
Uy, ang O A mo talaga, Jasmine, kahit kailan.
Yung nanay nila brad, ma, may, na, may mga itlog pa dun brad na hindi niya maiwan.
Kahit kung binigyan ng trabaho, reklamo ka ng reklamo.
Naintindihan naman si Jasmine. Kaya nga ikaw mismo, Tia, ang inalok ko.
Ginawa ko lang to brad oh, kasi nagsilundagan sila sa ano brad, pugaran.
Kahit umayaw na ako sa ibang field workers. Ba, dahil yung huling pinadala, hindi na nakabalik.
Ayan yung tatay brad oh.
Si Lisa, sir, pinadala niyo siya doon? Kala ko buntis lang yun.
Mahabang kwento. Hanggang ngayon, aawol pa rin siya. Sabi ng iba, baka nagtago na.
Ito brad oh, tinuturuan ko lang to brad oh.
O M G. Hindi kaya kinuha siya ng aswang o di kaya engkanto, sir?
Ginawa ko brad oh. Para ma ano sila, hindi pa sila marunong brad mag uh, uminom brad.
Pinalakihan ako ng mata ni Jasmine.
Ito lang brad oh.
Parang sumisigong siyang tanggihan ang anumang alok ni Sir James. Pero imbis na sundin siya, mas nanindigan akong mali ang mga paratang niya.
Ito lang brad ginagamit ko brad oh.
Walang ganon, Jasmine.
Stick brad oh, para ma ano nila brad yung tubig brad.
Ako na nga mismo yung lumaki sa Capiz. Hindi ako naniniwala sa ganyan, no? Kayo pa kaya mga chismis lang yung naririnig.
Tsaka ito rin brad oh.
Kung ganun, tinatanggap mo na Pia ang alok ko?
Pagkain nila brad oh.
Ah, wala naman hong problema sa akin, sir. Ewan ko lang ho dito sa kasama ko.
Ganyan-ganyan ko lang brad oh, para ma ano nilang pagkain brad.
Imbes na sumagot, pinagtaasan lang muna ako ng kilay ni Jasmine.
Parang may nanay sila na nagkaskas-kas-kas brad.
Hindi siguro ito natuwa sa pagtanggap ko ng alok.
Yan brad oh, parang may nagkakahig, kahig. Kahig sa aming pagtawag brad at sis.
Maghanap na lang ako ng ibang makakasama niya. Si Jasmine naman, kung ayaw sumama sa Capiz, ididestino ko na lang sa Siquijor.
Ano ba yan, sir naman eh! Ano, sasama ka na?
Yan brad oh.
O mamili ka? Sa Siquijor ka mag-isa o sasama ka sa Capiz na kasama mo ko at may libre ka pang matitirhan?
Para ma ano sila brad. Akala nila may nanay sila brad na naga ano brad, hanap sila ng pagkain.
Ano naman pinapili niyo pa ako? O sa inyo, mga leche. Sige na, sama na. Bago tuluyang umalis si James, maririnig pa rin ang pabulong-bulong ni Jasmine sa hangin.
Yung tubig brad oh.
Umiirap din ito na parang batang hindi napagbigyan ang gusto.
May sasabihin ka pa, Jasmine?
<laughs> Wala sir, wala ho. Kayo naman. Napatawa na lang kaming dalawa ng boyfriend ko. Tinanguan ko siya bago tuluyang lumabas ng pinto.
Yan brad sis oh. Ito lang brad ang uh, ano ko brad, yung style ko brad.
Matagal ko ng pangarap ang mapunta sa mission field. Kaya ako nag-social worker ay dahil dito mismo. Pakiramdam ko ito talaga ang ilang araw lang ang tinagal ng pagpuproseso ng mga papeles namin ni Jasmine.
Yan na brad oh.
Hmm?
Wala nang ibang social worker na sasama maliban sa kanya.
Practice na sila brad mag-inom brad oh.
Ano?
Matakot siguro. Sa araw ng pag-alis namin, hindi ko inaasahang darating si James sa kanya na may dala-dalang mga bagahe.
Disclaimer, no animals were harmed during making of this video.
Hmm. Mukhang sasama yung asungot mo ah. Gagawin pa yatang honeymoon vacation yung trabaho natin. Alam mo, tumahimik ka na nga. Sige na, tama na, papalapit na siya.
I miss you, love. Di ko kaya umalis ka ng mag-isa.
Lumapit ako kaagad para humalik sa pisngi. Kahit siya mismo tuwing nagkikita kami, walang nababanggit na sasama siya. Siguro, balak niya talagang sorpresahin ako.
Kung kukontratahin mo ko, huwag mo nang subukan. Buo na ang desisyon ko. Masyadong malayo ang bago mong destino.
Ay, nako ni Lolo, para hindi ka na bitter. Ay, nako, buti pa nga, baka mas loyal pa sila kaysa sa ex kong kutong lupa naman ang gusto. Tara na nga.
Yan na Brad at sis, oh.
Fed up with frizzy hair?
Hangga unti-unti sila Brad tumutuka Brad.
Made with automatic hair curler iron. Ceramic curling iron hair styling two H S five twenty-nine. Effortlessly creates salon quality curls at home.
Disclaimer lang Brad at sis. Hindi naman ako expert Brad sa pagmamanok. Saka wala may nasaktan na manok dito Brad habang kaya binibidyo ko to Brad. Maraming salamat sa panonood, sa suporta. God bless you all.
Sasagot pa sana ako pabalik pero nagsalita na ang flight attendant na magte-take off na ang eroplano.
Bye-bye.
Ilang minuto na lang at malalanghap ko na ulit ang sariwang hangin ng Capiz.